Magandang hapon po mga FarmVin. May dala po tayong yero po. Bali, padalawang balik po tayo nito. Kaya ng umaga, may dala na po tayong dalawang yero po. Nandun na po sa may ginagawang dampa po natin. Ay nung pagbalik po natin, ay dumating po sila paring Andy, sila Kuya One. At tayo po nanguha po ng rambutan. Nag-share the blessing po tayo kaninang umaga. Kaya ngayon lang po ulit tayo. At tayo po magbubong sa ating ginagawang extension po ng dampa natin. Yan ang ganda po ng init. Napakainit po. Dito na po tayo. Ayun po yung ating yero o dalawa. Kaya na po umaga natin yung hatid. Para po yung ating dala. Dalawa din po ito. Yan. Ating lalagyan po ng yero ngayon na rin. Tinisting po natin yung tabla. Ayos naman po. Sakto lang po yung haba. Ito. Yero po muna ang ating ilalagay para maganda. Bago magsasahig po tayo dito. Yan. Pasensya na po mga FarmVin, medyo paos po tayo. Lalamunan ko po, masakit pero okay naman po. Nag-ano po tayo, nag-inom tayo ng gamot. Tsaka nagmumog po tayo ng ano, Bactidol po. Para po. Pako na po sa yero. Maglalagay na po tayo ng yero mga FarmVin. Hindi na. Makapagtabas po pala tayo. Merong babanggaan po doon ng ano, haligi natin. Nakakapagtabas po. Para sumuksok po doon. Ito po sinasabi ko na bangga po. Ang gusto po natin sana mangyari, di hanggang din po ang ating yero. Mabakan po natin ito, yero natin. Para lumusot po dito sa haligi. Kahit mga hanggang dito lang po. Gagawin po natin ang paraan yan. Kahit arang itak na lang po ang ating pambaak. Wala po tayong gunting ng yero ay. Yung dulo lang po, para hindi masira ang subo.
Tutupin natin paloob po. Ayos na. Nagawan po natin ng paraan. Tupi na po. Yan. Tapos ano ibabaw. Shoot na po sa haligi ito. Ayos na yan. Testing po kung magkakaigi na. Tingnan natin. Ayos po mga kaparmbin. Okay. Oh ha. Yari. Yeah. Ganda ng lapat po. Saktong-sakto lang po yung ating ano, yung pagkabaak po. Para po yung ating pangalawang yero. Yeah. Ayos. Para po yung pangatlo natin na yero. May isa pa po doon. Yung panlima po ay ano, doon pa sa may bahay po ng baboy. Ayos na, papakuhan lang po natin dito para hindi siya mapuknat. May bubong na po ang ating extension mga kaparmbin. Yeah. Oh, yan po yung ating ano, ginawa kanina. Sakto lang pala. Oh. May bubong na po. Ayos na. Dito naman po tayo sa ating ano, sahig. Magagawa po. Pakuan lang po natin ito ng ano, kahit tigagalwa. Baka po bumaba itong ating yero kapag nagpukpok po tayo sa ating loob po. Kahit tigagalawa lang po. Para hindi siya mapalad.
Ayos na po. May pako na po yan. Hindi na mabubuo. Ngayon po ay ating lalagyan ito ng uka po uli. Gawa ng bangga po uli sa haligi. Pati po yung kabila. Ito na po ang final natin. Pati kabila po. Yan. Sa kabila, ganun din po. Tatansyahin lang po natin yung kapal. Yung lalim po ng ating ukain. Ara po, ating pinawarso na laang. Sana po yung aking mamano-manuhin. Yan, tagal po. Pinandaran po natin ng power saw. Yan. Yung kabila po, ganun din. Try natin. Ayan. Kung kasya. Punit na. Ay ko. Bumaak na lalo yung ating tabla. Malutong pala. Sikip. Kaunti lang naman po yan. Itong balat laang. Yan. Kabila kaya. Balat din. Sakto na po ah. Hari kabila lang balat. Ayos. Ayos na yan. Kaunti pa siguro pala. Bumaak din. Kaunti pa po, mga dos pa siguro.
Ayos na yan. Kabila lang po. Lagay po uli. Yan. Ayos na po. Okay na yan. Pati yung kabila, okay na rin po. Ano po yung ating pangalawang tabla. May mga baak po. Siya po ang ating ilalagay dito. Nabangga po dito ay bawasan po natin ng konti. Ayos po. Lumiit-liit ang siwang. Para po yung ating pangatlo. Tabla. Laki ng kawang mo. Dito naman ayos na po. Ganda. Makakapagtabas ako sa huli po.
Pag ito kaya, kabila. Yun, ayos na no. Ito na lang. Ito na po yung ating pinaka-final mga kaparmbin. Na sahig po natin. 5 pirasong tabla po ang ating nagamit. Yung iba po, tatapal natin muna sa siding po. Katulad noon. Maganda po yun. Kumbaga habang hindi pa gamit, dito muna po sa siding para may bakod po yan. May dingding po. Papako na lang po natin ito. Para nakapix na po. Tapos ito, guguhitan po natin dito. Papawarsuin natin mamaya. Isang tuwid po. Papako lang po natin ng madali. Yeah. Yari na po mga kaparmbin. Pag ari pinapakuha natin ay ayos na. Ating lilinisan lang po ari at medyo nilumot po. Bitak. Nabitak ang ating tabla. Malutong. Teka lang po. Para hindi siya magalaw. Ayos na po mga kaparmbin. Ating nilagyan din po sa likod doon ng isang tablang malapad tsaka po yung medyo makitid. Naging sakto po doon sa likod. May harang na rin po yun. Maya maya po ay sa siding naman. Tayo tayo po. Yeah, ayos na po mga kaparmbin, no. Ganda na. Kulang lang po sa ano, sa linis po. Ayos. Yeah. Ayos na po. Pwede dito magtambay ang mga bata. May laruan sila.
Ayos na po. Ating naguhitan na po ito mga FarmVin. Itong unahan po natin mga tabla. Ating papawersuhin po para pantay po dito. Testingan po natin. Nayari po natin ah. Tuwid. Yeah. Ayaw. Ayos na po. Ang daming tuho. Nadali. Tanggalan po natin ang kantuhan. Matalas ito. Yari.
Ayos na po. Siding na laang, aral na lang po. Papaha po natin ay. <clears throat> Yan. Dumating po si Mami. Me.
Hello po.
Yan.
Nagagawa po siya ng kanyang bahay.
<laughs> Hello.
Siyempre dito natitira, pinalayas sa amin.
<laughs> Dito daw po.
<laughs>
Nagdala po ng tinapay. Ano galing may nag-practice ba kayo?
Mm.
Nag-practice po si Mami kaya ngayon laang. Ng Zumba, kailan man pa inalin nyo?
Biyernes.
Biyernes daw po. Ano masabi mo sa gawa ko?
Isa.
<laughs> Ayos daw po. <laughs> Meron daw po. Tinapay na ano ba ito?
Magaling ka pala mag-alwag eh.
Uy, ano tinapay ito? Bukayo? Ano ba tawag dito?
Ano yun? Ano ko sa iyo?
<laughs> Tawag dito sa ganito, yung may palaman po na alangan.
Ano pala yan?
Ano tawag dito?
Pandikuko. Yung bahay mo pala yan. Itlog.
Dito na po ako matira.
Pinalayas ko na sa amin.
Ayos na po.
Ah, masista ka nito. Baka akala ko kayo nagtatrabaho dito pala kayo tulog. <laughs> Dati.
May butas oh. Bulkasil.
Mm.
May mga nagko-comment din po noon ay <coughs> na <coughs> naubo ko eh. Magawa daw po nung ano, nung ganito nga po sahig. Para yung mga bata po ba sa tanghali tutulog. Ito na po yun. Dito na po na tuloy po.
Tuwan-tuwa yun.
Hindi po doon sa may tabing
Eh, dapat yung isa mo sa ano, lupa.
ilog. Ano ba? Hindi. Alisa, alagyan ko lang siya.
Mm. Iba-iba.
<laughs> Ano? Ayos mo magalwagi, me.
Mm.
Me. Walang gunting.
Ang gawa mo?
Itak. Martilyo.
Walang metro.
Wala. Puro tansya lang, sipat lang po. Ito, itak, pangguhit.
Oh, ano ka ba yung tabla?
Sama naman walang uka.
Dapat yun ang una lang tinira mo.
Bawang.
Pinagpalit mo.
Final na. Bak naman tama mo yung gitna.
Mm.
Tama. Ayos po ah. Ayos na po itong ating ginawa po. Extension po. Kahit pa paano ay may bubong na po. Pero may kulang pa po tayong isa. Bukas na lang itong tabi po. May bubong, may sahig na po, may dingding. Ayos na po yan. At tayo naman po yung uwi na po mga kaparmbin. At hapon na naman po. Yan o, lubog na po ang araw. Kukunin ko daw po ang patula pagkalaki niyo. Igisa mo.
Itong ampalaya, oh, pwede rin daddy. Oh.
Bukas na yan.
Ah, pagkalaki po. Oh. Gigisa po ni mami. Oh.
Nakain yung mga bata eh.
Yan.
Kahit baga sabaw lang.
Meron pa po tayo isang abangan diyan. Oh. Yan. Laki po. Ano? Malambot pa.
Uy, bukas ay kakabitan natin ng trellis yung ano.
Tara po. Alin?
Yung kalabasa.
Bago na.
Aakyat na pala.
Ha?
Aakyat na. Pareho, din na lang.
Yung isang tabla po. Pakita mo nga, mi. Bali yan po yung makapal po yan. Yung ating pintuin. Ay doon na po natin lalagay sa kabilang yun. Magiging ano po siya, upuan muna. Ikabila po upuan. At yung ibang mga ano po, nasobra natin, nandun po sa likod. Para po hindi maulanan. Nandun po, okay na po yun. At tayo po mag-iimpis-impis pa dito. Hindi po po panalian. Mana pang pahigin. Oh. Pero iba-iba na po. Tara. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. At suporta mga FarmVin. Ingat lagi. God bless po. Bye po. Ito po yung ating tatabasan pa. Oh.